Hi guys, uh, magandang araw, lalong-lalo na po sa ating mga kapwa security personnel. Welcome back to my channel. So sa video ito mga five nine ay uh, magsishare naman tayo ng konting kaalaman at syempre idea, no, kung paano nga ba gumawa ng report, no. So meron kasi nag-request at uh, nag-comment sa ating channel at uh, hindi ko na lang babanggitin yung pangalan, no, na kung paano daw ba gumawa ng report halimbawa ay dalawa lamang kayo magkapalitan sa inyong area of responsibilities, no. So saan daw i-address or kanino daw i-address yung report, no? Kung uh, halimbawa wala kayong O I C or S I C, no? At syempre kung paano daw gumawa ng report halimbawa, no, ay uh, bago ka mag-assume sa iyong area of responsibilities ay mayroon kang napansin na damage or uh, insidente, no? So syempre mga five nine is open naman talaga sa atin, no, na before tayo mag-assume sa logbook or uh, before tayo mag-assume sa ating uh, duties and responsibilities sa ating area. So syempre ay uh, kailangan po natin ay uh, mag-conduct muna tayo ng roving inspection, no? Para kahit papano ay uh, mayroon tayong assurance na before tayo pumirma ay uh, walang nangyari, no, sa duty pa ng iyong uh, five nine, no? Para syempre safe ka rin, no? Para kahit papano ay uh, kung meron mang incident nangyari, no, sa duty pa niya na hindi niya napapansin, so maagapan ka agad or magawan ka agad ng report, no? So syempre mga five nine, kung bago ka lamang sa aking munting channel ay nanyayaan po kita na mag-subscribe. Of course, paki-hit nyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga video na susunod nating i-upload. At uh, syempre po, uh, maraming maraming salamat po sa patuloy po na tumatangkilik at na nanonood at uh, doon po sa mga nakakapulot ng aral sa ating mga ina-upload na mga tutorial, no? So maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At ngayon po ay uh, four thousand subscriber na po tayo, no? So sana po ay patuloy kayong manood at uh, patuloy pong suportahan po yung aking channel. So yun, maraming maraming salamat po. So yun mga five nine, ito yung ginawa nating halimbawa ng report, no, na ni-request po sa atin, no? So unang-una, syempre, ilagay po natin yung pangalan ng ating agency sa taas, no? And of course, next yung uh, pangalan ng ating uh, pwesto, and of course yung address, no? So sa baba mga five nine, ilagay po natin yung date, no? So ako po talaga pag gumagawa ng report, inuuna ko yung date kasi alam ko yan po ang pinaka-importante dyan, no? So date kung kailan ka gumawa ng report, no? So yan, halimbawa September seventeen, twenty twenty-three. Yan. Then next po sa date is yung four, no? So tandaan natin pag gagawa tayo ng report at i-address natin sa mga higher rank personnel, sa mga H R manager. So halimbawa sa inyong uh, operation manager, no? So kailangan ang gagamitin natin dyan is four, no?
Okay? So, four, halimbawa, no? Dahil nga ang nag-request sa atin na five nine, eh, wala daw silang uh, O I C, wala silang S I C, no? So, dalawa lang sila magkapalitan. So, i-address po natin yung report doon po sa H R manager ng kanilang uh, binabantayan, no? Okay? So, yan, halimbawa, four, Mister Dimakulangan Edgar, H R manager, no? So, sa true po mga five nine, siyempre, lagay po natin kung sino yung uh, humahawak sa inyo doon. Halimbawa po, yung mga building coordinator, security coordinator, kung mayroon po kayo doon, no? So, ituturo po natin sa kanya, no? So, siyempre, due respect naman sa kanyang posisyon. So, kahit papano, eh, kailangan meron din siyang idea, no? Okay, sa true, halimbawa, Mister Dinatoto Abner, building coordinator, no? So, halimbawa lang yung mga five nine. So, yung nilagay nyo lang dyan kung sino yung uh, ahead sa inyo dyan or uh, namamahala sa inyo bukod sa H R manager, no? So, pwede nyong ituro dyan. So, kung wala naman, so okay lang din na huwag nyo nang lagyan. So, if for nyo na lang doon sa uh, H R manager ng inyong uh, area, no? So, sa subject mga five nine, no, ilagay po natin dito information report, no? So, sa baba, maglagay tayo ng re, no? Kung ano yung uh, nangyari, no? Kumbaga, pinakabuod ng inyong uh, report, no? Ayan, halimbawa, re, alleged damage of Malaya Motors roll up, no? So, uh, halimbawa lang yan, no? So, kayo na pong bahala dyan maglagay kung ano yung, uh, kumbaga, nakita ninyo, kung ano yung nangyari, no? So, number one, mga five nine, so ilagay natin dito yung summary. Okay? So, sa summary, no, ilagay natin yung what, when, where, who, no? So, mapapansin po ninyo, wala yung why at saka how dyan, no? So, makikita ninyo yung why at saka how dito po sa number two, sa facts of the incident. So, siyempre, dyan na ninyo i-explain kung paano, kung bakit, no, nangyari ang insidente, no? Okay? So, halimbawa, sa what, no? Ano ba yung nangyari? Okay? Halimbawa, uh, detached curtain assembly from tension end. So, halimbawa, natanggal yung curtain assembly niya, yung parang uh, kurtina ng roll-up, no? Natanggal or na-detach, no? Doon sa gilid, o yung tawag po doon is tension end, yung gilid ng uh, roll-up na parang bakal na matigas, yun po yung tension end niya, no? Okay? So, when? Kailan po nangyari yung insidente? Okay? So, halimbawa, September seventeen, twenty twenty-three. So, lagay po natin yung oras. Uh, halimbawa, zero seven zero zero hundred hour, no? So, sa where po, lagay po natin kung saan po nangyari ang insidente, no? Yan, halimbawa, no? Service exit of Malaya Motor Shop, no? So, ibig sabihin, sa exit area ng uh, Malaya Motor Shop nangyari, no? Okay? So, sa who po, ay lagay po natin siyempre yung pangalan natin kasi kumbaga tayong people involved dyan, no? Kasi tayo nag-conduct tayo ng investigation, uh, nagpicture tayo. So, involved tayo po dyan, no? So, yan, halimbawa, S J Espiritu Andro, day shift, no? Tapos, S J Talan Romnick, night shift, no? So, kung meron pong uh, during investigation ay meron kayong nakausap at meron kayong nakuhang uh, detalye or uh, information sa kanya, so pwede niyo pong ilagay siya dyan, no? Kung uh, nagsabi naman siya, no? Kung meron siyang uh, nabigay na information. So pwede niyo po ilagay yung pangalan niya dyan. Diyan, halimbawa, no? So Mister uh, Jerry Angas, bystander, o bawa yung uh, mga tambay dyan, no? Na nakakita ng insidente at napagtanungan ninyo. So pwede niyo po ilagay yung pangalan yan. Halimbawa, informer, ilagay niyo. Okay? So dito na tayo mga five nine sa number two, sa facts of the incident. Okay? So sa facts of the incident mga five nine, dito nyo na po explain, i-elaborate ng maayos kung ano pong nangyari, bakit nangyari insidente at paano nangyari yung insidente, no? So yan, halimbawa, no? Please be informed that the above mentioned date and time, no? While the undersigned conducted round robin inspection around my area before assume my duties and responsibilities with my outgoing co-guard S G Talan Romnick night shift, no? So, siyempre, bago ka nag-assume nga, yun nga, no, dahil is O P naman natin yun, before ka nag-assume, so nag-conduct ka muna ng roving inspection. So, para ma-assure mo na safe yung area mo bago ka mag-perma sa logbook, no? Yan. I found out that the exit roll-up was damaged. So, yun na nga, no? Napansin mo na may sira yung roll-up, no? The curtain assembly was detached from the tension end of the said roll-up. So, yun nga, no? Uh, medyo natanggal yung uh, curtain assembly, yung bumababa sa roll-up, no? Yung parang kurtina. So, natanggal, no? Na-detach. So, ibig sabihin, uh, yun nga, nagka-damage, no? Immediately, the undersigned was called together with my co-guard S G Talan. Upon arrival, undersigned took pictures the said damage roll-up and investigate the trajectory of the damage and assumed that it was hit by someone coming outside. So, ibig sabihin, uh, siyempre sa tingin mo pa lang, alam mo naman kung uh, nabangga siya or binangga siya, no? Siyempre, malalaman mo rin yon kung ano yung itsura ng roll-up, no? Halimbawa, or ng uh, area na na-damage, no? Yan. Fortunately, upon inspection, and according to Mister Jerry Angas, bystander, or yung tambay dyan, no? He spotted the two drunk personnel ride with motorcycle from other side of the road trying to cross the highway. So, ibig sabihin, merong lasing, no? Na nagmumotor, napansin daw yung, uh, meron daw napansin yung tambay, no? Na nagmumotor at uh, tatawid, no? Tumawid sa highway. But due to miscalculation because of the influence of liquor, they accidentally bumped or hit the roll-up and suddenly left after the incident happened. That caused misalignment of the said roll-up. So yun nga, no? Ibig sabihin, nabangga nga, no, ng uh, motor dahil, dahil lasing yung uh, Kumbaga yung nagmamaneho, lasing silang dalawa, no? Halimbawa, binangga yung roll up, no? So, after na mabangga, tumakbo, no? Umalis kaagad yung uh, nakabangga. So, yun nga, dahil nga siyempre, uh, kumbaga eh, dahil nasa exit area, so hindi naman agad marinig. Halimbawa, yung uh, guard ay medyo malayo, yung uh, five nine, no? So, hindi talaga agad marinig nun, no? So, yun. Kumbaga, nabangga din, uh, tumakbo kaagad yung uh, nakabangga, no? Okay? So, next po sa number three, no? Action taken, okay? So, ano ba ang iyong ginawang action, no? Uh, nung nakita mo yung insidente, no? So, ayan nga, no? Okay, lagay mo natin dito. So, ayan nga, no? Uh, took pictures and take note at the logbook for reference. So, yun nga. Uh, siyempre, nag-conduct ka ng investigation, ayan, no? So, pwede mo ilagay dyan. Uh, nilogbook mo, siyempre, pinicturan mo kung ano yung itsura, no? Or uh, ano yung na-damage na area. Uh, siyempre, uh, bukod sa report, siyempre, kailangan natin ilogbook natin, no? Uh, importante po yun na kailangan mailogbook natin uh, ang uh, insidente na nangyari, no? Yan. So, number two, inform all concerned as compliance with the instructions. So, yun, uh, gumawa ka ng report, uh, pinaalam mo sa kanila, no? Kung ano yung nangyari. Okay? So, sa baba po, lagay po natin for your information and reference. So, lagay po natin sa baba, prepared by, at uh, isulat nyo po yung pangalan po ninyo. Yan, halimbawa, S G Espiritu Andro, guard on duty. Okay?
So yun mga five nine, so maraming salamat po sa pagsama sa aking uh, munting video. Nawa po ay meron kayong uh, natutunan or nakuhang idea sa aking uh, ginawang report, no? So maraming maraming salamat po mga five nine. God bless us all.